Katakot nga ang playoff mode, LeBron nilamon ng buo ang Pelicans. Grabeng depensa ng Lakers, nakalimutan nga kung paano maglaro ng kalaban. Iiyak ng mga fans nang dahil sa nangyari. Last game of the season for every NBA teams ngayong araw, Los Angeles Lakers versus New Orleans Pelicans. Mabigat ngang games ngayong araw for both teams. Kaya start na agad tayo in the first quarter. Abay ganado nga dito ang LA Lakers. Amazing start kung saan 5-4-5 nga sila sa field at merong 11-4 lead agad. At si LeBron James early hustle play dito. Still, at meron nga siyang 5 assist agad sa first 2 minutes at mukhang lock in na lock in nga siya. Timeout ang Pelicans. Insane defense nga ang pinapakita dito ng Lakers and basically nilalamon nga nila ang Pelicans dito on the defensive end at parang playoff mode na nga agad sila. Pero salamat na nga lang sa second unit nila kahit papano nakashoot sila dito para makalapit sa Lakers 21-15. Bad trip pa si LeBron dito after ng no call ng referee. At sa ending minutes natin, Anthony Davis buhat mode nga para sa LA Lakers habang pahinga si LeBron. At ganun nga rin itong si Brandon Ingram para naman sa New Orleans Pelicans. At tinapos nga ang quarter na 28-24 ang score after ng buzzer beater 3-pointer niya. Second quarter natin, ng LA Lakers continues to play amazing on both ends of the floor yet umabot na nga sa 11 points ang lamang nila. Ganda pa ng depensa dito ni LBJ kay Zion, then bully ball for a layup at ang lupit pa ng crossover, another layup ang kanyang nakuha. Katakot nga ang playoff mode, LeBron James dito, 9 assists agad, 3 steals, 6 points in 12 minutes. At hanggang sa tumulong na ang ibang mga Lakers player dito, kanilang pinalobo na sa 20 points ang lamang nila sa Pelicans after ng poster dunk ni Hachimura, then fast break layup ni Austin Reaves. Hirap na hirap nga ang Pelicans dito mga idol sa tindi ng depensa ng LA Lakers. Pati si Zion hirap na hirap. Grabe nga ang Lakers defense dito at talagang hindi pinescore ang Pelicans for 4 minutes. Umabot na sa 23 points ang kalamangan nila in LeBron James continues to dominate the Pelicans. Pero kahit papano naman ay nababa nga ng home team sa 17 points ang Lakers lead after 2 quarters. Miss fast break buzzer beater dunk pa si LeBron dito. Third quarter natin abay back to back to back 3-pointers mga idol para sa Lakers. 3 straight yan at naging 22 points na naman ang lamang nila. Then what a fake pa ni Austin Reaves. Nalito dalawang Pelicans defender. Grabe nga ang Lakers defense dito, bay nakalimutan talaga ng Pelicans paano maglaro ng basketball. What a crazy assist pa ni LeBron, lumobo na sa 26 points ang Lakers lead. At parang iiyak na nga rin ng mga Pelicans fans dito matapos nang nangyari. At matapos yan ay basically parang nilaro na lang ng Lakers ang depensa dito ng New Orleans Pelicans at kanilang pinaabot na nga mga idol sa 32 point lead ang kanilang advantage. Pero kahit papano naman ang home team, ang New Orleans Pelicans sa last minutes natin ay nabuhay nga at kanilang na-trim down ang 32 point lead ng LA Lakers down to 22 points matapos nga ng 3 quarters 99-77.
At sa fourth quarter natin abay tuloy-tuloy ng Pelicans dito at kanilang nababa sa 17 points ang advantage sa kanila. Kaya dapat timeout agad dito ang LA Lakers. Pero buti na lang pagbalik ni LeBron James ay nakabawi ang Lakers dito sa tulong na rin ni Anthony Davis. Nabalik na nga nila yan, mga idol, sa very comfortable lead, 26 point lead yan. And basically sa huling mga minuto natin ay inalagaan na lamang ng LA Lakers ang kanilang kalamangan diretso sa panalo.